Patay ang driver ng isang ten-wheeler matapos bumangga sa poste ng flyover sa may S L E X Pasay. Ang driver naipit pa sa wreckage sa tindi ng pagkakabangga. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Wasak na wasak ang ulo ng ten-wheeler na ito matapos bumangga sa poste ng flyover sa kahabaan ng S L E X sa may Pasay kagabi. Sa loob ng cab, nawala ng malay ang driver sa tindi ng pagkakaipit. Pahirapan ang pag-alis sa kanya mula sa wreckage. Nang ma-recover, iniga siya sa gilid ng highway at sinubukan pang i-revive. Pero binawian ng buhay ang tsuper na tatlumpung taong gulang. Kwento naman ng nakaligtas na pahinante sa mga investigador, tinatahak nilang highway patungong Magallanes na makagitgitan ng isang motorsiklo.
Iniwas po ng driver na masalpok yung nakamotor hanggang sa tumama po dun sa poste ng Skyway po at tumumba, ah, bumaliktad po yung ah, truck po.
Sa lakas ng pagkakabangga, tumagilid pa ang hatak ng trailer truck. Hinala naman ng mga investigador, mabilis ang takbo ng ten-wheeler dahil sa tindi ng pagkakayupi ng cab. Nagdulot naman ng matinding traffic ang disgrasya. Dagdag perwisyo pa ang tumagas na langis mula sa ten-wheeler.
May mga sumemplang po na mga motorsiklo, gawa po dun sa oil spill, ma'am. Ah, pero okay naman po, damage sa property. Saka hindi na po nag uh, pa-turnover dito sa opisina po.
Alas onse na ng gabi nang maalis ang truck sa lugar. Patuloy naman ang investigasyon ng Highway Patrol Group sa nangyaring aksidente. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.